Here we go guys. So dito tayo ngayon sa Forest Lawn Memorial Park sa Montalban, Rizal. Sa hindi pa nakakakita ng libingan po na ito ay manood lang po kayo ng video at ipapakita ko po sa inyo ang loob ng Memorial Park po na ito. Talagang sobrang lawak po ng lupa at tingnan nyo po, paakyat po kami sa taas kasi itong kinatitirikan po na kilalang libingan po dito sa Rizal ay mataas po ang lugar, which is bundok po talaga siya. Tapos tingnan mo ito sa taas, patag na po siya. At maraming mga kahoy at bulaklak ang nakatanim. At malinis po guys. Malinis po tingnan ang libingan po na ito. At sobrang lawak po talaga ng lupa. Tingnan nyo po itong ibang sementeryo, meron pa pong bungga ang mga libingan ng ibang namatay dito kasi may bahay-bahay pa. Nakasimento pa ang nilibingan ng mga mahal nila sa buhay. Ayan guys ang lupa. Sobrang lawak po talaga at mismong sa lupa po ililibing ang namatay po ninyong mahal sa buhay. Ayan siya. Ang dami na pong nalibing dito at ayan, makikita nyo naman po na sobrang lalim ng paglilibingan ay hinuhukay pa po nila. At ayan ang mga pasilip guys. Kung nakita nyo na po ito, meron din pong para sa iglesia dito na nakahiwalay po, nakabakod para sa mga iglesia naman. At ngayon ko lang ito nakita na sa lugar po na ito ng Rizal ay meron pong diskriminasyon pagdating po sa libingan.
Forest Lawn Memorial Park. Ito ang Forest Lawn Memorial Park sa Montalban, Rizal.
Kasi hiwalay po ang libingan ng iglesia sa Katoliko. At dahil may nabiling lupa ang iglesia, nakahiwalay po ang kanilang libingan.
Parang maano
Meron din pong para sa mga mahihirap.
ayun. Yun may
Mostly nililibing na dito sa iglesia ay yung mga ministro, ano. Tapos, meron din sa mga mahihirap.
Yan, sobrang lawak guys. Salamat sa panonood nyo guys. At yan lang po ang aking pasilip sa inyo. Eh, sana po nagkaroon po kayo ng idea kung gaano kaganda ang Forest Lawn Memorial Park. Dito lang po yan sa Montalban, Rizal. Salamat po sa panonood. Please, don't forget to like and subscribe po sa aking channel. Thank you.